Pong allowance sa seniors at mga PWD. Kakausapin ko kagad lahat ng kasamahan kong konsehal, yung vice mayor natin, i-unite natin para mabilis natin maipatupad yung magagandang programa para po sa inyo.
Thank you po. Hi, Mayor SB.
Hello!
So, congratulations in advance. Yeah. Ngayong last weekend na ng before election, ano yung pakiramdam mo ngayon, SB? Masaya ka ba dun sa campaign mo? And do you think that you have done enough to win?
Isa lang masasabi ko, pakiramdam ko po ngayon, ibang klase, hindi ko ma-explain. Hindi ko ma-explain yung pakiramdam na ganito karami ang nagmamahal sa iyo. Hindi lang dito sa Pandacan, sa Tondo, Sampaloc, Santa Ana, Quiapo, San Andres, kahit saan ako lumapag, kita yan ng mga kababayan ko sa lahat ng Facebook Live ko. Walang edit to. Gusto ko makita ng Maynila, makita ng buong bansa, sino ba talaga ang mahal ng Manileño? At sa bawat lapag ko, sa tingin ko, maipakita na namin sino talaga ang gusto nilang mamuno sa Maynila.
Hello. Alis na ba?
Mayor SB, ano ang pakiramdam ninyo sa endorsement sa inyo ng INC?
Ako naman ano, das lang. Ako naman, ako'y nirerespeto ko po lahat ng opinion or pagpili ng iba't ibang sektor sa Maynila, iba't ibang mga grupo. Pero nagpapasalamat po ako sa lahat ng sektor na sumusuporta sa akin. Dito ho sa One Pandacan, maraming salamat. Sa grupo ng mga TODA, sa grupo ng mga jeepney drivers, at lalong-lalo na yung mga vendors na kakampi ko, maraming salamat. Gusto ko rin pasalamatan lahat ng mga kapatid kong namamanata sa mahal na itim na Nazareno. Lahat ng mga mamamasan, maraming salamat sa inyong suporta. Yung mga kapatid ko po sa Hijos del Nazareno, Basilica, at sa lahat ng balangay, libo-libo ho yan. Gusto ko kayong pasalamatan. Salamat sa paniniwala at sa tiwala sa laban na to. Sabi ko nga eh, wala naman ako ibang gagawin. Puro kabutihan at pagtulong. Puro serbisyo, diretso sa tao. Katulad ng ginagawang serbisyo ng mga kapatid ko, ng mga deboto ng Nazareno. Sama-sama namin gagawin ito at sama-sama namin ipapanalo ang laban na ito.
Yes, Mayor. Ako po si Morley Alinio. Ayan. Para sa mga taga-Pandacan, medyo matapang ang aking question. Makinig kayo. Mayor, sa gitna ng laban, sa gitna ng pakikipagpingkian, tapos na ang laban. Ilang araw at oras na lang. Question, ano ang mensahe po ninyo, diretsahan, kay dating Mayor Isko Moreno at kay Honey Lacuna?
<laughs> Magandang mensahe na lang siguro sasabihin ko para sa kanila. Siguro, salamat. Dahil sa kanila, nandirito po ako. Salamat dahil sa mga ginawa nila, nagising yung mga taong bayan. Salamat at siguro ito na yung ginusto ng Diyos. Alam mo yung mga bagay nangyayari wala sa plano. Wala ho akong plano mag-mayor. Pero salamat dahil pati ako nagising sa katotohanan, nagising sa pangangailangan, at nagising na kailangan na po ng tunay na pagbabago dito sa Manila. Salamat sa kanila. Alam ko na ano yung mga hindi dapat gawin at ano dapat yung gagawin ko para sa mga Manileño. Yun lang po.
Mayor, Mayor ha, alam mo na pag sinabi, Mayor, Mayor, okay? Bago pa man ng kampanya ay marami ka na nagawa para sa Maynila. At marami ka na nasabi at wala ka ng boses, wala kang tulog. Ano pa sa tingin mo ang hindi mo pa nagawa bago matapos ang kampanyang ito? Meron ka pa bang naisip na hindi mo nagawa?
Siguro po, yung hindi ko napuntahan yung iba kong kababayan. 896 po kasi yung barangay. Mag-isa lang po ako. Pinilit ko pong puntahan kayo isa-isa sa bawat barangay ninyo. Mensahe ko po doon sa mga kababayan ko, hindi ko napuntahan. Huwag po kayong magtampo na hindi ko po kayo napuntahan. Binigay ko po lahat. Hindi na ako halos natulog. Binigay ko na yung buhay ko, yung kapalaran ko sa inyo. Gusto ko lang naman iparamdam sa inyo yung sinserong malasakit ko. Huwag niyo po akong husgahan kung hindi ako nakapunta dyan sa mga iskinita o barangay ninyo. Pero binigay ko po lahat. Maipakita lang Na tunay at sinsero yung malasakit ko. Gusto ko lang dalhin yung pagbabago at tulong na inaasam ninyo. Sabi ko nga po, bigyan nyo lang ako ng pagkakataon. Kung nabigyan nyo na po yung mga dati at hindi na kayo satisfied, paisa lang, ipapakita kong posible po lahat ng mga nagawa ko. Wala ho akong pinangako. Wala akong pinangako na hindi ko pa nagagawa. Karamihan dito nagawa ko na. Pag nanalo ko, mas dodoblehin, mas titriplehin, at mas palalawigin ko lang para sa mga kababayan ko ngayon.
Okay, yeah, Mayor, yeah.
Yes? Yes!
Mayor, kanina tinanong ka, anong hindi mo malilimutan sa campaign na to, no? Alam mo, Mayor, kasi sinamahan ka namin simula last year pa, di ba?
Kasama ka namin.
Oo nga, hindi pa talaga campaign period. Sumasama kami sa'yo. Nakita namin kung gaano ka pagkaguluhan, gaano kayakapin, mahalin. Feeling ko kami, mamimiss namin yung nakikita namin, yung pagmamahal ng buong Manila sa'yo. So, yan, parang ngayon pa lang gusto ka namin i-congratulate, Mayor. Yan, Mayor. Kitang-kita kasi yung pagmamahal sa'yo. Grabe. Lumalakad ka talaga, dinudumog ka, niyayakap ka. Yung iba may mga dala pang pagkain. Ang bongga talaga, ikaw yung mayor ng mga Manileño. Yan. So parang ngayon pa lang, congratulations! Yan. Diba? Grabe! Oo. Pati yung kanta mo ha, yung kanta na theme song ng SB, parang pag natutulog kami, parang yun ang naririnig namin.
<laughs>
Yan. Oo. Pero yan, syempre sa Lunes na, anong message mo para sa mga Manileño na talaga naman kitang-kita ang pagmamahal sa'yo, Mayor SB?
Mensahe ko po para sa mga kababayan kong Manileño, sa lahat ng umaasa, sa lahat ng nagtitiwala, sa lahat po ng nagmamahal. Isa lang mapapangako ko sa inyo. Bigyan niyo ako ng isang pagkakataon, hindi ko po kayo bibiguin. Hindi ako tumakbo para magpayaman. Hindi ko pag-iinteresan ang pera ninyo. Lahat ng hinihiling nyo, na mga hinaing ninyo, susolusyonan ko. At lahat ng pagmamahal nyo sa akin, ibabalik ko sa inyo. Sabi ko nga eh, katulad ng sinabi mo, Mamimiss ko po kayong lahat. Yung kampanyang to dahil araw-araw halos paiyakin niyo ako. Punong-puno na ng koleksyon ng rosaryo. Yung kwarto ko, ng mga paintings, ng mga laruan, ng bracelet. Lahat po ito bigay. Lahat po ito bigay sa akin. Hindi ito ibibigay kung hindi niyo ako pinagdadasal. Kung hindi niyo ako gusto manalo. Gusto ko lang ipaalam sa inyo, binigay ko po lahat para sa inyo. Nilaban ko kayo hanggang dulo at ngayong araw, nasaksihan ninyo, ipapanalo ko po kayo.